Ay, saba, saba, saba.
Ay, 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 saba.
Saba ka rin ah.
Pagkapundok ta, karon buo na natupad.
Tiguang ka na.
So yun guys, welcome back into my channel. So ngayon, nandito pa rin ako sa bukid. Yan. Dahil yung mga kapatid ko kasi ngayon, yung apat na kapatid ko darating ngayon. So hindi alam ng mama at saka papa ko na darating sila. So medyo matagal-tagal rin na hindi to nakakauwi sila. Yung dalawang babae mga 6 years siguro. Tapos yung isang lalaki mga 10 years na. 10 years na mula nung nakauwi siya dito. Tapos yung isa naming panganay, yun yung 22 years na na hindi nakauwi na dito. Kaya ngayon, hindi nila alam, wala silang ka-idea-idea. Kahit ngayong isa kong kapatid dito, yung isang kapatid ko ngayon, sinabihan ko na dahil yung isang manok niya, pinapakatay ko. Yung may isang manok doon, tapos yung isang manok niya pinakatay ko. Sabi ko, katayin na dahil parating. So yun pa lang niya nalaman na parating yung mga kapatid namin. So ngayon papunta ako doon dahil sabi nila, nasa ano na daw, nasa kalubian na daw sila. So mga 30 minutes siguro, 30 minutes to 40 minutes. So nandito na yon. So yan. Tingnan natin kung ano yung magiging reaction nila. Noong mga nakaraang gabi, kapag kumakain kami dito, tapos sinasabi ko sa kanila, may in-expect sila na ano, na may in-expect sila na bisita ko. Sabi ko kasi na may bisita ko yung mga classmate ko, kaya yun yung in-expect nila. Uy, parang sila na <laughs> para sila <laughs> nandito sila. Yan, putik. So walang nakakilala sa kanila dahil matagal na to din nakauwi itong mga tao na to. Yan. Para ako yung na-excite nito. Yan. So putik. <laughs> Putik to dito, putik. Nahuli na pala ako. Sila pala yung unang dumating. Yan. So malapit-lapit na. <laughs> Yung sabi kapatid, tagal na to. Uy. Oh. Ang balita. <laughs>
Asa la baba?
Dugay.
Asa la?
Dito, wapato kaso, wapay nasabda na to.
Oh, eba.
Lapok ito, lapok
Lapok yun.
Amin, amin ko pe.
Kaya.
Amin ko.
Pare. Ah, pare.
Ingon ka di ka mo uli diri og di mo hugot.
Eh, What? Dayos.
Kote, dan kote naman ko. Ay!
Ay, sama kay wa ka sabot sa mama ug sa papa.
Kote naman ko nung kwan.
Uwak. Tama. Kisa
Di may lolo lagi. Lolo na.
Oh yeah.
Aron na kanila ilhan nito ba? Diretso ka to suod, karon suod yun. Ayaw gyud ka balik-balik. Diretso suod.
Oh.
Tanawon yung di ba mudagan nagbalik ka gawas.
Ya, saan naman eh, baktas lang na.
Ha? Baktas na lang.
Ara, ya ito.
Lapok-lapok ra ba okay.
Lapok na arahan.
Di kaya kuan dito eh.
Dini mo sura.
Kaya titalin. Kaya balik. Para.
Apoy ka.
Oh, na dia. Baliktad, baliktad kuan. Nandito na at yun, maglakad lang kami doon dahil putik nga doon eh. Putik, umulan kanina, maano na to, matuyo na sana to, eh, umulan bigla. So kaya lakad na lang uli. Hi babe.
Hi guys.
What is Ay, sabi.
Atong ilaron sa papa.
Yan, libor, libor. Libor kami, libor. Ha? Hindi.
No. Nagtukoy naman tos manoy.
Tanaw sa manoy basak ni Anling ay siya dito na nga matay ako manok. <laughs> Ha? Para daw lingkod-lingkod tan og TV.
Wa sila kay Bojod.
Wa.
Kasusungay, masungay da.
Si Manoy Idel karon ra nakasabot kay akong gipa ihawg manok.
Ato.
Pagkatapos ng mahabang
Tingnan natin yung ano ni Papa kung anong hit ang reaction niya ngayon.
Ay, ay lang magsaba. Usa man ikaw uli o sila yung una?
Ako'y una.
Sa'yo una. So diretso.
Ako'y una. Ha?
So diretso.
Oh, sige.
So diretso.
O, dala nyo ni gigihingal ko kay ipit di ni makakuan.
A few moments later.
Ay so. Ay sa saba.
Ay, saba, asa ba? Asa ba?
Ay, saba. Ay, ay, saba.
Asa ba rin na?
Ay, saba. Ay, saba.
Mga tagsabot na.
Ay, saba. Ay, saba.
Ma!
Ay, saba.
Ay, papa na. Sabi ng papa na?
Ay, saba.
Daan ray kulbaan lagi ko na.
Dire, dire, balkon. Dire, balkon. Unya, kini. Kini.
Oh, kalapok, kalapok na.
Ingon gani Jomar nga to kuno ko ubos ingon ko man lagi ang bisita loy.
Unya.
Ay, ka daw sa.
Unya.
Kinsa daw sa.
Ang imong pa. Ang imong dugay rang gikuan nga magkapundok ta karon buo na. Natupad.
Natiguang na na.
Natupad na imong kuan. Eh, aray. Yan. 22 years yan sila hindi nagkita. So, natupad na ang pangarap ni Papa.
Mo dai sige ingon Jomar nga naroon bisita sa hapit ng 22 ingon nga.
Oh, di ba? Oh, kana yun na, oh, lipay na mo mga ginikanan kay kompleto na yung puro buyag diri. <laughs> Oh, samte, oh, di ba?
Wabay, wabay, kwan riya. Why tong eh.
Mula ka.
Ay, gilak-gilak na kita daghan. Sige ingon siya nga kana na ang kuang kuno ingon siya nga naamoy narbay hapit ng 20.
Kasi.
Birthday ra ba nimo niya yung ko nga unya kana na ang unsa man nga man ay loy oh, jong ingon siya nga natay bisita kong mga classmate ko no nya ganina naman isa pangaligo mo basta mga bata yan ingon naman ang ay ko hay man yung bisita loy hapon naman lagi eh siya ugma pa to naram taga kalubian ko no.
Oh, aeroplano.
Oh, tupad na yung kuan, natupad na yung gipangandoy nga dugay ra.
Welcome!
Ay, kuya. Yeah.
Ay, kuya.
Yeah.
Ano po siguro? Ayan, bahay namin, oh. So, yan.
Magsayaw tag burot.
<laughs> So, yun guys. Pati ako naiyak rin. <laughs> So, yan. Yan yung mga ganap dito. Oh, yan, tuwa-tuwa yung papa ko na naiyak sa tuwa at saka mama ko dahil di nila inaasahan na ngayon darating sila, tapos sila pang apat yung darating. So tatlo kami dito sa probinsya, tapos apat sila doon sa Manila. So yon, andito na sila. So kompleto na kami. So yun guys.
Kaya pumasahe. Hindi kaya pumasahe.
Oh, yan. Oh, so yan muna at mag-ano muna kami. So success ang ano namin, surprise. So yun, bye-bye muna, bye-bye. Bye-bye muna, bye-bye. <laughs>